Mambal. Hi guys, ako Mambal. Welcome sa aming vlog. Amin. Sa aming vlog.
Vlog.
Sa uli, mag- mag-click the bell. Ah, okay.
Hi guys! Hi, hi guys!
Welcome to Ay, ni wala pa pambal. Mamukha ka dya.
Hi guys!
Hi guys!
Hi guys!
Welcome to our vlog.
Ngayon,
Ngayon magpuputos kami ng regalo ni Lola Akig.
regalo.
Advance happy birthday!
Ayan! Mm. Ayan, akon. Ano ka?
Muda ako.
Sino ang pusit? Sino ako?
Magre-regalo kasi kami ngayon kasi special ang araw namin bukas. Dahil magsi seventy na si Lola Akig.
Lola. Ada ako tanan.
Ah, tanan nga puso dya. Ano, may may sandal?
Guys, ito.
Mga puso. Ay, may butang na. Ano si Jaja.
Isa lang.
Isa-isa lang.
Ay.
Yay. May butang ka hindi dyan sa kilid.
Yay. Ako na.
Oh. Butang mo dyan.
Ako. Ako. Ako na, guys.
Mami, Dad, adyo.
And yung sinira sa akin kasi gusto ko.
Kasi palagi namin ginagamit ang tsinelas ni Lola.
Hindi. Hindi na namin. Diyan na Lola, oh.
Kaya hindi dyan, oh. May na yalang may.
Yan na Lola kay. Yung ban. So, hello, Marnie.
Yan.
Kulo, oy, Marnie.
Kulay pink.
Wait lang. Nang.
Kapon.
Ajar na ka na? Hindi, lego. Ajar pa man mayo. Guys, tayo ko guys si Lola guys. Papa, Jojo.
Uy! Uy, wait lang. Sa akin naman guys, gatas sa akin.
Papa, Jojo.
Kasi wala na si Lolang gatas. Paubos na din ang kanyang kape. <laughs> Ito. Yung para sa mga matatandang gatas.
Bo.
Hindi.
Mm. Boleh lah pakai akon.
Para sa mga matatanda ito guys, para matibay ang kanyang mga buto.
Ito ka ito.
Wow, tulan.
Bakit ito?
Ito na, tapos na.
And ako naman guys, nabutang naman sa sinila.
Para kay Lola Los na naman yung tsinelas. Pero yung kay Lola Los yung tsinelas.
Ah, ulo, ang birthday to you.
Eh! Ayan.
Hi guys, ito guys, give.
Gift. Ang bigay din namin to kay Lola Los. Kahit di niya naman birthday kasi magkapatid din naman sila.
Ako na ang guys nalalabay kasi ako sa sinilas.
Lalabay or lalabay?
Lalabay. Lalabay guys.
Lalabay. Lalagay. <laughs>
Lalabay. Ano lalabay?
Bye-bye guys.
Oh, balas. Ito na sa akin.
Ito na sa akin.
Masyado nga lang mabigat. Yan mo.
Happy ko po, Papa, ang puti anan ni Lola Ros. Happy to. Hello. Papa, ano
So, ayan. At ito din pala ang aming
Si Abi lang. Papa, si Abi may galo kay ano?
Lola Los. Diba? Diba pa?
May gift man ta na si Abi kay para kay lola mo.
Ay, okay. So, ayan.
Gaga. Happy birthday.
At ito na susuotin namin, guys. Kasi sa ang lahat na apo ni Lola Keng magkukulay pink.
Pink.
Kami, terno kami, oh. Ito. Yan. Ito. Ito sa akin. Ito kay Maymay. Ito kay Jaja. At ito ang susuotin namin yung sapatos. Ito sa akin. Ito kay Maymay. At ito kay Jaja.
Ano ito?
Pareho lang sila. Kasi yung akin ganito na. Iba naman yung style. Sumasakit na yung dito ko. Kaya ito na lang.
Ay, may paturo guys ako sa inyo.
Ayan, terno kami. At ito na ang gift.
Zay! Look guys.
Naman. Happy birthday sa'yo, Lola Keg.
Ako mana. Ako mana.
And Isol.
Ako muna mana.
Ako na.
Ako muna.
Jaja, ako na.
Ako muna. Ako muna. Ako na, Papa.
Ako
Kumana ka?
<laughs>
Hindi na.
Igo ka.
Ito.
Igo ka. Ay, kumang igo.
Ikaw, Jinja?
Ako black, ako black.
Sige lang, sige lang, sige lang. Isa. Wala pa.
Urang di anay da. Mm. Urang di anay. At ako naman guys.
Ako man dyan. Ako din dyan ni Botong ni Papa niyo.
Da, da. Thank you kay Lola Akig dahil inaalagaan niya kami.
Kami.
Mabayran ako pa. Pa.
Bye-bye guys. Teacher, teacher Cobel.
Click the bell and thank you for watching. Please subscribe
Click ng apple.
and click the bell. Please nam please naman guys, mag-subscribe naman kayo.
Please, maawa naman kayo. Go.
Mama naman kayo. Mag-subscribe na kayo, please. Thank you.
Mag-support naman kayo guys. Awa ka naman sa akin. Oh. <laughs>
Man, lagay mo na. Bye!
Thank you.
Bye, Lola. Kay bukas naman sa'yo bibigay ang regalo.
Sa ano, ba?
Excited ka na ba?
Pero surprise ka muna. Pero wala ka cellphone. Bibilang ka lang namin. Mag-birthday ka naman.